초콜릿은 달콤해 달콤해 달콤해. 오렌지는 상큼해 상큼해 상큼해.
Good morning sa ating mga viewers, subscribers. Walang tiyangge, kagigising lang natin. Yan, makulimlim pa. Maulan. Oh, yung kamatis, nabuhay na. Kaya lang, malabo naman ito mailipat. Ang dami. Yung kangkong, may natira pa. Ito lang naman yung ano ko, ginagawa. Pag araw na walang tiyangge. Ito, patingin-tingin sa halaman. Natutuwa lang kasi ako sa kanyang mga kulay na iba-ibang kulay. Yan. Ito oh. Iba, ang cute lang. Ano ito? Galing pang Cebu to. <laughs> Inireplano ko pa talaga to para magkaroon na ako nito. Dumating yung ayuda namin sa tubig. Nasa labas ako eh. <laughs> Biglang may nag-reading namin tubig. Ito ang billing namin. Rito sa hagdanan ng paupahan ko, oh. Marami akong nilalagay na ito. Pa sa ilalim ng hagdanan nila, oh. Marami akong nilalagay na halaman dyan. Oh. Ano na kasing space dito. Alam mo na dito sa Maynila. Bahay lang space mo. Ayan ang paupahan ko. Dalawa lang ang border dyan, tig-isa. Kasi dalawang kwarto lang yan, tig-isang tao lang. Kaya okay, matahimik sila. Para sa nagtatrabaho eh. Sa kaikot ko sa halaman, lumamig na yung kape ko. Hindi na to kape ngayon. Juice na.
Ang ingay nung ginagawa ng asawa ko sa labas. Yan kung... Ay, tinesting pala niya yung nabili niya na ano, sa, ano tawag diyan? Electric. Tawag diyan yung pang-washing ng ano, ng sasakyan. Yan, rechargeable. Portable, ang tawag diyan. Excited pa siya gamitin, bago pa kasi. Pero kung pagtagal niyan kung mag-washing pa yan. Walang tiyanggi. So, sa bahay lang, tulad ngayon, naghanap akong gagawin. Kasi hindi naman talaga yung tindahan mo eh, maya-maya may bumibili syempre. So, buti may nakita ko mga play money. Marami naghanap nito kahapon sa Tiangge. Alam ko mayroon pa ako pero di ko alam kung saan ko nailagay. So, nahanap ko siya ngayon. Gagawin natin ngayon siya. I-repack natin. Para bukas sa Tiangge, mabibenta natin to bukas. Isa natin. Isang ganito. Yan. Marami to. Yan. Lahat ng denomination nito, twenty, fifty, one hundred, two hundred, five hundred, one thousand. So, ang ilagay natin kada isang ganito, isang ganito. Ito yung gawa eh. Isang pirasong denomination. Yan. Parang nag-ano ka lang. Nag, yan, nagbukod-bukod ka na ng pera. Ganyan. Sana totoong pera na to, no? Yan, one thousand, one thousand, one thousand, twenty, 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 twenty. Ngayon, yan, isang ganito. May plastic naman akong nabili na ganyan, na parang pang dito talaga. Yan, para maganda tignan, iiwawa natin yung twenty. Ganyan natin yung may tao. Yan. Papasok siyang ganito. So, ganito lang gagawin natin. Tuloy-tuloy lang ganito. Yan, tulad nyo. Yung may twenty na sa ibabaw. Ibahin naman natin yung two hundred na may lagay sa ibabaw. Yan. Para lang siya maganda tignan ng customer. Akala nila iba-iba. Pero yun naman ang laman, isa lang. Para lang maging masaya ang tingin sa ibabaw. Para attractive lang ba? Yan, ganito na siya. Yan. Tuloy ko lang to. Yan, natapos ko na siya. Yan. Dami kong pera, no? Yan. Natapos ko na siyang i-repack. What's next? Ano ang gusto, sunod nating gagawin? Sa kahanap ko ng gagawin, may nakita kong goma. Gawin natin.
Binibenta rin namin ito sa Tiangge kasi may naghanap din nito. Ang bumibili nito mostly mga nag, ano, nagtitinda ng gulay. Pinapangtali sa kanilang gulay. Yan, five five lang kada ganyan. Pwede namang hindi na ganituhin, kaya lang, mas, ano, mas attractive na tingnan yung naka ganito. Yan, teka lang. Ayan, ganito na siya. Pwede naman siya ganito lang eh. Ito. Kailangan siyempre mas maganda tignan mo ganito, di ba? Kaya ginaganito. Pag busy talaga, ganito na lang, pwede na. Ayan, natapos ko na siyang gawin. Ayan. Natapos na tayo gumawa ng ano, goma. Magluto muna ako panghalian at eleven na. Ang lutuin ko lang naman ay ano, yung nabili kong ano, patola tsaka itlog, yun lang. Ayan, luto na. Mabilis naman ito lutuin eh. Pagkulo, ilagay ng patola tsaka itlog. Boom, tapos na, tsaka miswa. Okay, ready to eat na. May bibili. Ano? Pagbilan mo muna. Hindi pa naman kami kakain. Titikman ko muna niluto ko. Mm. Mm. Ang sarap. Makulimlim, tapos may sabaw na miso. Ang sarap. Mm. Mainit pero masarap. Mm-hmm.
A few moments later.
Tapos na tayo kumain, maghugas na tayo ng pinggan. Yan. Tapos na ng pananghalian. Pinggan naman.
Tapos na ang mga uh, gawaing bahay. Naligo muna ako at mamaya mamimili ako sa grocery. Mamimili naman tayo paninda sa tindahan. Tapos bukas, tiyanggi na naman. Ang bilis ng araw talaga, Huwebes naman bukas. Araw ng tiyanggi na naman bukas. Kailan na yung Huwebes? Huwebes na naman. Ang bilis lagi ng araw. Yan. Nag-fresh ng konti. Kahit maulan. Maghugas na rin tayo ng pinggan. Yan o. Malinis na. Lahat.
A few moments later. Two hours later.
May i-deliver nga pala ako sa grocery. Ano ba yun? Cotton buds, no? Tsaka, ayusin ko muna. Tsaka mamimili ako ng konti. Ililista ko muna. Madilim na pala. Ay, tara na. Punta na ako. Punta na ako sa grocery. Punta tayo sa eskinita. Papuntang highway sa grocery. Na. Ito na tayo. Mag-deliver tayo.
Hey, Mayora.
Abay, nakahanda na.
Ito na po yung palit ng B O niyo with your freebies.
Ayun. Aba, may, may freebies pa. <laughs> Oo. O, ayan naman yung deliver ko sa'yo. Ayan o. Ito yung scotch tape. Ay, yung isa. Yung malapad-lapad.
Ito po.
Ayan yung ganyan. O, ayan o. Sige. Okay na. O, sige. Mamimili muna ako ha. Dito muna yung ano na yan. Mga palit. Okay.
Kuha tayong panungkit. Susungkitin natin yung ano, grasya sa taas. Kailang be. Ano? Ba't may ano rito kasi? Upuan, Selo? Upuan, oh. May upuan dito. Oops. Yarn. Nakuha ka rin. Yeah. Biscuit. Maganda. Nasaan yung... Shell, Sel, may riches?
Yan po, Richie.
Chichirya muna. Dito kasi, yung hangin lang kasi binibili ko, kailangan mahangin. Yan, be, pa yung plastic na malaki na. Lagayan ko nito. Ayan, ang bait naman ng pamangkin ko. Lagay mo na dito. Dito na lang.
Lagi akong extra sa video.
Ayan. Oo. <laughs> Saan? Clover na maliliit lang? Ah, okay. Ito pala siya. Oh, may malaki na palang Lucky Me, kasalo. Malaking size na siya. Ito kasi yung original na maliit. Ito malaki na siya. Ito rin, meron na rin to. Mga, ang kanton lahat may malaki na ano. Bili tayo ng mga repack na palaman. Ito. Itong hinanap na star eh.
Mala- masarap kaya itong, ito? Cheesy o cheese whiz?
Parang cheese whiz. Gawa ng Magnolia yan. Kaya masarap.
Naiwan ko yung listahan ko. Tuloy ngayon, nag-isip tayo kung ano yung bibilhin ko. Kaya ikutan na natin. Ito. May medium kaya. Ayun. Medium ba? Or X L? X L na lang. Sel, sure ba tayo sa dagdag kita na to? <laughs>
Sabi niya, hindi na darating yun, Bongbong. Hindi na talaga darating yun. Tsaka hindi na ihahatid yun. Wala na yun. Yung P O. Ay nga yung kasama ng cover.
May ano?
Ah, yung dalawa yung hindi pa rin
Oh. Ito na nga lang muna. Nakalimutan ko na eh. Pag may kulang may sa listahan ko, babalik ako. Ito na lang muna. Pants na natin yan. Akala ko may butas yung ano.
Wow.
<laughs>
Ah, ano?
O sige, pabari ako at magkano?
Marami ako tigbe-bente kaso ko.
twenty lang talaga? O sige, okay lang yan.
one thousand six hundred.
O yan, sige. Ang isang libo, twenty. Ito muna sa kapatid ko. <laughs> Naiiyak ako. Padaan. Padaan po. C R muna. May tao doon? Iihi lang eh. Naliligo pala. Lipat tayo sa kabilang bahay. Buti malapit yung mga bahay dito eh. Tara.
Prensa.
Lilipat ako sa kabilang bahay. May nililigo pala eh.
Nakiki-C R lang pala ito vlogger na to.
<laughs> Namili ako eh. Dito kaya.
Sinare niya. Sabi niya, ah, hello po. Hello! Oh my God, this is an opportunity.
Baka mali tayo. Mali! Urong tayo naman!
Uy, baka mali tayo. Wait lang, hala.
Kaya alisin mo yan, te! Oy, wag ka mali!
Ito naabutan ko dito.
Papakita ko na lang sa'yo.
Mga apo ko ang gagaling ah. Oh, mga apo ko ang gagaling ah.
Ano?
Kuya, hindi pa yan. May, may alternative naman kasi.
Meron na may comment.
May alternative naman kasi kala mo. Hello po!
Where's your mommy?
Kain Wowowin. Nasa, nasa side po.
Meron pa yan. Inakap.
Nagkita-kita ang mga pamangkin ko, oh.
<laughs> Inihigaan.
Ganyan sila pag nagkita-kita.
Ay, ah!
Masaya lang.
Wait lang!
Ito nakapula teacher yan eh.
Dahil kasi mapaglaki mo.
High school teacher sa Saint Mary's.
Baka mamaya naglalakad sila dyan pala sa labas naman.
<laughs> Ito, graduating na to si Shai.
Hindi wala ko naglalakad. <laughs> Ano yan?
Uy, wala pa.
Bonding moment ng mga pamangkin ko.
Wala pa.
Sige na, thank you.
Bye!
Bye-bye. No. Bawal, di ba?
Pizza, ante.
Okay lang yan.
Ay, bakit?
Wala naman. Sige na, tapos na. Hi, baby! Mwah! Mwah! Bye-bye na. Ba, mag-grocery kasi ako eh.
Bye.
Bye na. O, tara na, balikan natin ating pinamili. Umaambon. Tapos na, dear. Ba't may sexy dito? Ito yung pinabarehan ko. Ito yung kabalansihan ko.
One
Ah, one fifty to na lang. Oo, may dadalhin ka. Yan, umuulan.
Oo, kahit ano dyan namin yan.
Yan lang, saglit lang. Sige. Bukas na lang ha, yung kulang ko. Bye-bye. Umuulan. Uy, ginoo ko, umuulan talaga. Bye. Takbo. Hmm. Mm. Takbo. Eh. Umuulan. Eh. Takbo tayo. Ay, sandali lang. Punta ka dito. Sino andun? <laughs> Huh. Binigyan mo si ano, Ken? Thank you ha. Ay, oh my God. <laughs> Huwag na sigarilyo na naman. Eh, kaulan ah. Pagdating dito, i-display pa natin to. Ito mga chichirya. Ito ang problema. Lakas na naman ng ulan. Lagay pala ako ng coke sa rep. Nakalimutan ko na sa sumabog. Ano, sayang. Ano? Uulan.
초콜릿은 달콤해 달콤해 달콤해. 오렌지는 상큼해 상큼해 상큼해.